Masisipa kami.
Magkano to?
15.
Ay, yan, yan.
Piso.
Oh, ito. Magkano to?
11.
Oh, yan. Dagdagan ko.
11. Ano?
Bilang. Oh. Oh. Ilan to? 5 piso, tatlong lima, saka isang piso. Magkano yan? Oh.
Ano?
Magkano?
10.
15.
1.
51? <laughs> Oh, 15. Tas 15, tas piso.
10.
Oh.
15.
Oh, 15, oh.
15?
Oh, 15 plus piso, magkano lahat?
10.
Oh.
Mahulog ka.
Oh. 15. Saka piso, magkano yun? Pagsamahin mo.
Tapos tayo ka sa mahirap.
Oh, ilan?
13.
13! Eh, 15 na nga to, 5, 10, 15, oh. Tapos piso, magkano lahat yun? Oh.
Nalilito ako eh.
Eh, teka naman, paano magiging sa'yo to?
Nililito mo eh.
Paano magiging sa'yo to? Oh.
Oo, kailangan.
Oh, magkano? Oh, bilang.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Malaglag ka dyan.
Malaglag ka.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Tatawa, tatawa sa content.
15, ano?
15.
Oh, yun. Eh, pag sinama ko to, isa na to. Magkano to? Oh, ito na. Oh.
Oo, huwag ka mahulog ka.
Ito mo na. Huwag ka, umalis ka dyan.
Mahulog
Umalis ka. Puta ka na mo eh. Umalis ka. Oh, ito, ito. Magkano to ngayon? Magkano to, to, ito, to. Magkano yan?
Ano?
O, yan, piso rin yan, oh.
12.
Oh.
12.
12. Oh, dadagdagan nila eh. Ayan, dadagdagan lahat. Okay, dadagdagan nila. Magkano lahat yan?
1, 2, 5, 6,
Puta naman, nagbilang ka na naman.
Pinabayaran mo.
13, 14, 15, 17, 18.
Oh, 17, oh. Okay. Oh, sige, 17, 18. Oh, sa'yo na to. Sige na, umuwi ka na. Oh, talagis ka, di ka naman bumilang.
Pinahirapan mo ba?
Ano bumilang, di niya alam eh. Magkano yung pera mo ngayon? Magkano yan? Magkano yan ngayon?
15.
Puro kasi 15. Magkano?
Malaglag ka pa dyan.
Malaglag ka, malaglag ka. Sige na.
Sige na.
Sige na, ala ka pang tsinelas, oh.
Oh, ito, sa inyo na to.
Sige na. Gusto pang tsinelas, ayan na, sa'yo na. Ayan.
Sige na.
Sige na, sige na. Eng! <laughs>